Guys, nandito ako ngayon sa JAMAL Store. So, ang mga tinda nila dito is mga rep. Japan made, mga original pero second hand na yung mga Japan made na
Original. Original. Mga inverter na.
refrigerator nila. Sabi ni sir, yung rep nila dito is inverter.
Inverter.
So, di ba sir, pag inverter, sabi na matipid yon?
Tipid yan.
Yan, matipid daw yon yung inverter, pag inverter yung gamit nyo. So guys, ito yung rep na binibenta nila. Yan, 2 doors yan. Ito yung pinaka-freezer.
Branded yan, mga
Tapos, ito yung sa ilalim. Paano ba ito, sir? Ganyan din.
sirado pa yan. Ito po.
Okay.
Branded yan, ma'am.
Ito.
Ah.
Yan.
Sa baba, freezer.
Ito yung pinaka taas niya. Tapos, ito yung sa baba. Ito yung freezer niya. So, ganyan yung freezer niya. So, iba-iba yung mga model nito, sir.
Iba-iba.
Ito tulad nito is Panasonic.
Oh, Panasonic.
Ito Panasonic to.
Branded yan.
Branded. Inverter pa rin to, sir.
Inverter.
Yan.
Automatic defrost.
Automatic defrost.
Sabi mo. Automatic defrost. Tapos kunin mo na lang yung yelo mo, ice mo, tigas na.
Ah, ibig sabihin nakasaksak pala to.
Opo.
Ah, kaya pala.
Yan, umuusok-usok pa. May second freezer pa siya.
Oh, grabe. Ang lakas ng usok niya. May secret freezer pa.
Oh, may second freezer pa siya. Oh.
Malamig po yan, parang nasa Alaska.
<laughs> Tulad ngayon, summer ngayon, oh.
Yan, pag naglinis ka, detachable siya, natatanggal lahat.
Oo.
Yan.
Ah, so, magkano yung ganyan, sir?
6.5. Oh, wala mga repair yan, original.
6.5. Talagang original, hindi pa nire-repair.
Warranty 5 years.
May warranty pa na 5 years, so pwede pang ibalik dito pag mga sakaling masira.
Oo. Opo.
So, nagre-repair din kayo dito.
Tingnan ninyo, ma'am. Malinis pong loob niyan.
So, merong...
Pakita mo siya, may magde-deliver dito, libre na deliver.
Okay.
Kain po tayo skende.
<laughs> Bali, yung mga rep, merong Panasonic, merong Sharp, may Toshiba, may Sanyo.
Oh, deliver yan. Sanyo.
Yan, so yun.
Hitachi.
May Hitachi, ito is Panasonic, yung
At may container
May iba-ibang kulay,
pinakita.
ba po sa kabila?
may pula.
Tapos may mga color red din, may black, may itim, yun, black, tapos silver.
Meron mo pula. Oh, color, itim, black, silver,
Ito, Sanyo, tulad nito, Sanyo to.
oh, white, sanyo yan.
May container ba sa May container ba sa kabila?
Tapos ito is Sharp. Tapos ito is Toshiba. Yan.
Wala yan.
So, ang dami nilang mga brand dito.
Wala problema sa ano, wala problema sa deliver.
Ikaw na lang mamimili. Sir, pagdating naman dito sa mga ano nyo, yung ganito nyo, washing machine.
May nagdi-deliver. Washing, full automatic.
Oo.
Pwede rin manual.
Automatic po mo yan, ma'am. Ayan.
Oh, pwede rin siya. Bali kasi pag ginagamit, alam ko, nakatutok sa tubig to eh.
Oo.
Oh, permis na lang siya.
Oo, kailangan yung nakaano yung hose niya. So, magkano yung ganyan nyo ngayon, sir?
Depende sa kilo.
Second hand na rin to, di ba? Second hand.
Ah, Japan size.
So, halimbawa ito, sir.
Ito po tubig niya, ma'am.
English na.
Oo, 7 kilograms. Magkano to? Itong anong, Toshiba.
7.5.
So, 7.5. So, ito namang, anong model to?
8 kilos.
8 kilos.
Oh, Hitachi.
Anong, Hitachi. 8 kilos.
Yan, full automatic.
Magkano naman?
Yan, Louis yan, may heater.
9,000. Ay, may heater pa yan yung Hitachi.
Paglabas tuyo na.
Okay. Meron ding iba, sir, na ganito na yung pwede din siyang dryer pero hindi pa ganun katuyo.
Ito, 3 in 1.
Ah, 3 in 1. So, yan.
Yan, 5,000.
Sharp. Ah, 5,000 lang yan.
Oh, iron coat. 3 in 1 na siya. Laba, banlaw, piga. Yan lang.
Okay, lababan law piga. Okay, sir, meron sila dito guys na Sharp.
Labas mo. Oh.
Yan, na washing machine, na automatic to, di ba, sir?
Ay, pakita mo rin yung transparent. Yan, transparent.
Ito, asan yung transparent niya, sir?
Yung yan, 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 yan. Yan, transparent, nakikita yung loob.
Ito. Meron silang transparent na Panasonic washing machine. So, yan siya, guys. Ang laki ng loob nito, no, sir? Oh? Yung ganito, sir, magkano yung ganito nyo?
6.5 lang yan.
Ha?
6.5.
6.5. So, ang pinakamura nyo is Sharp?
Siya, sino?
Okay. Meron silang Panasonic, Sharp, Toshiba, Hitachi.
Tachi.
So, ang pinakamura nila dito is yung Sharp.
Meron pa doon, mura doon isa.
Oh, eto.
4.5.
Ah, ito, ano to, sir?
Yan, yan.
Walang ano to.
Pinakamaliit yan, 3 in 1.
Ah, 3 in 1. Ito yung pinakamaliit nila. Anong mga Haier?
4.5. Oh,
Ito yung Haier nila. Ito yung pinakamura. Magkano naman to, sir?
4.5 na lang yan.
4.5 lang daw to. Ito yung Haier nila na pinakamura dito na 3 in 1 tapos 5.5 kilograms. Yan.
Tapos sabihin mo, hapon yan, hindi maintindihan.
Okay. <laughs> Hindi nyo daw maiintindihan kasi ang nakasulat is Hapon.
Pero ito translate ng English.
Ah, meron siyang ano dito, buttons.
May
Ah, guys, ang kagandahan nitong Haier. So, kahit ang nakasulat dito is Hapon, pwede mo siya i-translate sa English. Wow, ang galing naman.
pwede rin i-Google sa cellphone. Lalabas.
Ah, yung mga, ano, yung mga nakalagay here.
Oh, pwede i-Google.
So, guys, pwede nyo rin daw i-google kung ano daw yung nakalagay na mga words dyan. Yan, para sa English. Wow, ang galing naman ng Haier. So, ito yung pinakamura nila. 5.5 kilograms is, magkano, sir? 4.5. Then, sumunod yung Sharp. 3 in 1 din is 5,000. So, meron silang Panasonic, Toshiba, Hitachi, Haier. Pagdating naman sa mga rep, meron silang Sanyo, Hitachi rin, Toshiba, Sharp. So guys, dito na kayo. Anong pangalan ng store niyo, sir?
Stol Jamal.
Sa Stall Jamal ng Roberto Oca Street, Port Area, Manila. So guys, punta kayo dito guys para makita niyo yung mga binebenta nila ng mga rep tsaka washing machine dito.
Ito yung mga gamit sa Japan na 6 month use lang.
6 months just tapos dispose na agad.
Dispose na sa kanila.
Oh, ganun pala sa Japan, no sir?
Ganyan ang
Eh, kasi mayaman naman kasi ang bansang Japan talaga. So, kapag tapos,
sila yung mga policy nila na nagtatapon sila ng basura after 6 months.
okay. So, kayo sir, may kinukuhaan kayo talaga ng mga items na to.
Yes, ganun lang.
So guys, pag sabi ni sir kanina, pag bumili kayo, tapos nasira, pwedeng ibalik ipagawa.
Ganun balik. 5 years warranty.
5 years daw ang warranty. Wow, saan pa kayo? 5 years ang warranty.
Sobra-sobra pa sa banyo.
Yan, guys.
<laughs>
<gasps> So, guys, pakita ko ulit yung last view ng store nila. Yan.
Yan, pakita mo to, may kulay black.
Yung kulay black nila guys, ang ganda oh. Ayan oh, naka-plastic pa.
Baba freezer.
Yan, yung baba niya pinaka-freezer. Basta lahat yung iba sir, di ba? Baba, pinaka, yun ang pinaka-freezer sa baba, di ba?
Sa baba. Sa ilalim.
Ayan. Yung katulad nito kanina, no?
So, pakita mo yung kulay pink.
Yan. So, meron pa yun sa taas. Yan, kulay pink ba yan, sir? Tsaka orange. Kasama rin ba yan, sir? Kaya nga yung orange.
Lapit mo.
Okay. Hindi kasama yung kainan, ah.
Pakita. Pakita mo yung apartment niya. Malawak.
Yan. Wow, ang laki din, no?
Ito yung freezer niya daw. Malawak yung apartment.
Okay. Malaki nga, no, sir?
So, tapos ito pa.
Eto, anong tatak nito, sir? Herb Relax.
Ayan, makinis yung ano niya, fiber yung ano niya,
Oo nga, no?
yung glass.
O, si sir nang nagde-demo sa akin ito, ah.
Oh, fiber ng glass niya.
Fiberglass. Okay.
Tapos yung freezer niya down.
Tapos, yun yung pinaka-freezer niya.
May second freezer pa siya.
Wow.
Tapos ang model niya, nakikita ko naman. Pakita mo model.
Anong model to?
Ayan, 2017.
2017 yan, ibig sabihin.
Yan, ito, ito.
Okay, 2017 model niya.
Yan, 2017 model.
Okay.
Yan.
Anong brand to, sir? Herb Relax.
Oh, yan yung hair relax.
Okay. Ayan pa, may concept din pala sila dito na rep.
Sharp ito, sharp.
Yung concept na yan is Sharp daw yan.
Oh, yan.
Yan. Okay.
Yan ang brand niya, Sharp.
Okay, Sharp.
Sharp.
Tapos yung kabila, yung black pala is Haier.
Haier ang
Yan. Tapos yung nandito is Sanyo.
model niya 2016.
Yan, guys. 2016. May ano ba kayo dito, sir? Delivery, ganon? Or pick up lang?
Yun ako, nagde-deliver yun.